Lahat. Congressman Zaldy Co, Congressman Martin Romualdez lang ang nagdidesisyon sa budget ng bayan.
Ah, planadong planado pala tong ginagawa nilang pang panggigipit kay V P Sara, no? At dalawang tao lang dito pala ang sangkot mga idol. Ah, kitang-kita sa pahayag po ni V P Sara kung sino po yung dalawang taong tinutukoy niya. Ito pala si Congressman Martin Romualdez at saka si Congressman Zaldy Co. So ayun mga idol, ah, tignan natin itong pahayag ni V P Sara.
Kaya yan yung sinasabi ko, oh, bakit pa tayo mag, mag-question and answer dito para atakihin niyo ako? Eh, ang masusunod lang naman sa budget, dalawang tao lang. Diba? Ang susunod nun na halimbawa ko ay yung budget ng Office of the Vice President. Kung makikita nyo, September twenty twenty-three, merong lumabas na press release ang Makabayan Bloc. Sabi nila, may meeting kami with Congressman Martin Romualdez. Pinag-uusapan namin ang pagtanggal ng confidential funds. September yon. Pagkatapos nun, nagkwento sa akin ng isang congressman. Sabi niya, lumapit daw sa kanya si Congressman Ko at sinabihan siya na tatanggalin namin ang confidential funds ni Inday Sara. Hindi ba siya magagalit? Ang sagot naman sa kanya nung kaibigan ko na congressman, alam mo, si Inday Sara, walang pakialam sa pera yan. Magtatrabaho yan kahit anong budget. Alam niya yan. Dahil alam din niya na limitado ang pera ng gobyerno. Kaya magtatrabaho yan. Trabaho lang ang gusto niyan. Sinabihan siya. Inulit pa niya yung tanong. Tinanong niya yung congressman, sigurado ka ba na hindi magagalit si Inday Sara? Sabi niya, hindi. Kaya kung makita ninyo, doon sa budget hearing ng Office of the Vice President, ay dinefend namin ng maayos kung paano gagamitin ang confidential funds. Napapabilis ang trabaho, napapadali ang trabaho, dahil nakatarget yung mga proyekto. Pero pagkatapos nung plenary namin sa House, ay kaagad na lumabas, di ba? Walang dalawang oras, lumabas ang statement ni Congressman Zaldy Co. Ano sabi niya? Unanimous decision ng party leaders under the leadership of Congressman Martin Romualdez, tatanggalin namin ang confidential funds.
Sabi talaga ang kapal ng mukha ni ano no, ni Zaldy Co. Eh, talagang inano niya pa talaga yung kakilala at kaibigan ni V P Sara kung okay lang ba daw natatanggalin yung budget ng uh, Office of the Vice President.
Talagang gago to si ano eh, Zaldy Co. Eh, napakalaki pa ng mga kinurakot nito sa ating bansa eh. Ang daming katibayan na hinamo, hinawakan nito ni ano eh, ni Villanueva eh, itong kalukuhan ni Zaldy Co eh. Ayan, pagpatuloy pa natin mga idol.
At para hindi halata na inaatake nila ako, ay tinanggalan din nila yung mga iba pang mga departments ng kanilang confidential funds. So nakikita nyo, bumulong ang Makabayan Bloc kay Martin Romualdez. At dahil sa kagustuhan ni Martin Romualdez na hindi siya atakihin, at dahil sa gusto niyang suportahan ang Makabayan at ang N P A, nakinig siya. At ang ginawa niya, tanggalin yung budget. Alam na nila kung anong gagawin nila bago pa kami pumunta sa plenary ng House. Hindi ko alam yon. Kasi nasabihan na lang ako nung kaibigan kong congressman pagkatapos na. Nung nakita ko na na, ah, nagsabi si Zaldy Co, tanggalin niya ang confidential funds ng Office of the Vice President. So doon ko na lang naintindihan na aatake sila gamit ang confidential funds. Dahil sumunod nun, October, ay merong, uh, lumab-, uh, merong dated na October na audit memorandum ang Commission on Audit. Tapos meron silang October three na audit memorandum ang Commission on Audit. So sunod-sunod yun, makita mo. Naglabas ng press release ang Makabayan, nag-defend kami ng budget namin, nagsalita si Zaldy Co, lumabas ang mga A O M ng C O A, September, October. Kaya yan din yung rason. Nung nakita na namin at na-confirm namin doon sa audit memorandum ng C O A na ito na yon confirmation ng pag-atake. Kasi hindi pa kami confirm doon sa unang tanggalin namin yung confidential funds sa O V P. Ang kumpirmasyon namin, noong nagbabudget hearing sila, at doon sa budget hearing, tinatanong nila, oh, may A O M na ba? Oh, may A O M na ba? At nakita namin lumabas na. Yun yung confirmation namin na ito yung pag-atake. Kaya nung fourth quarter ng twenty twenty-three, hindi na ginamit ng Office of the Vice President at ng Department of Education ang confidential funds. Kasi sabi ko sa kanila, kahit gaanong tamang gamit natin dyan, gagawan nila ng mali yan. Bubutasin nila yan at aatakihin tayo gamit ang confidential funds. At ang patotoo nito, kung makita ninyo, noong House hearing, noong August twenty-seven, ninety percent ng mga tanong confidential funds. Kahit na twenty twenty-four at twenty twenty-five, wala ng confidential funds ang Office of the Vice President.
Kaya ngayon, kasi umalma po si V P Sara, kaya ganito po yung ginagawa niya, nila, ni Martin Romualdez at saka si Zaldy Co. Kumbaga, pinag, pinagkaisahan nila si V P Sara at lahat ng mga nandun sa Kongreso na sa Senate hearing na nag-question and answer kay V P Sara, lahat yun eh kakonsabo ni ano Martin Romualdez at saka Zaldy Co. Kakaiba din talaga yung plano nila eh, talagang halatang halata yung panggigipit na ginagawa talaga nitong dalawang gunggong na to eh, no? Kitang-kita naman sa pahayag po ni V P Sara eh ngayon kasi nagrereklamo po, uh, kumbaga umalma na po si V P Sara sa mga ginagawa nilang panghaharas o pang, panggigipit o pang-iipit nito kay V P Sara. Kaya ito, ang dami na nilang nilabas na ano, uh, pahayag tungkol po sa katiwalian na sinasabi nila na kumbaga nagkukura, nangungurap daw si V P Sara sa budget ng Office of the Vice President. Eh, lahat naman ito, lahat naman itong mga akusasyon na to na ginagawa nila, eh, puro to gawa-gawa lang ng dalawang taong gunggong na ito na si Martin Romualdez at saka Zaldy Co. Kitang-kita po natin mga idol. Tignan po natin at saka pakinggan pa po natin uli yung, tan yung sagot po ni V P Sara. So, ayan.
So yan yung explanation ko, mahabang, mahabang explanation ko. Bakit pa tayo mag-question and answer? Para atakihin ninyo ako? Tapos, alam naman nating lahat. Congressman Zaldy Co, Congressman Martin Romualdez lang ang nagdidesisyon sa budget ng bayan. Doon sa budget hearing na nangyari noong August twenty-seven, nakita nyo na, meron na silang nakahandang PowerPoint presentation, meron na silang nakahandang audiovisual presentation, meron na silang nakahanda na script na binabasa. At yung isa pa nga na congresswoman na sabi niya, wala akong panahon. Uh, basta mahaba ito, hindi ko mabasa letter per letter. Pero kung makita mo, may nakahanda siya na mga sagot sa mga sinabi namin sa Commission on Audit. Legal points na sinabi namin sa Commission on Audit. Bakit napakadelikado ng ginagawa na kinukuha ang mga dokumento ng hindi tapos at hindi final na audit.
So, ang titindi din talaga ng pagmumukha nitong dalawang to eh. Halos lahat ng mga nagtatanong at nag, at nag-ano kay V P Sara, kumbaga nagku-question doon kay V P Sara sa Senate hearing, eh, lahat pala yun eh, mga kakonsabo na ng mga dalawang gunggong na to, no? At saka ang kakapal talaga ng mga mukha, sila nga yung may, may ginagawang kabulastugan at pangungurakot po sa ating bansa, ibinabaliktad po nila. Doon po nila pinapahid sa ating V P Sara po para lahat ng mga akusasyon na ano, sisirain po nila yung imahe po ng ating B-, V P President, uh, ating V P Presidente. Ayan, yung V P Sara po natin. Ang gusto lang po nila, talagang sisirain po talaga yung imahe ng ating ano, uh, Vice President. So, halatang halata po yung ginagawa ng kagaguhan ng uh, itong administrasyon na to eh. Eh, alam naman kasi nila, ito kasi yung dahilan mga idol eh. Alam nila na pagdating talaga ng el-, ngayong two thousand twenty-eight election, eh talagang nanganganib yung posisyon nila na talagang babagsak sila. Kumbaga, alam na kasi ng taong bayan eh, kung sino talaga yung may malasakit sa ating bansa eh. Diba? Kitang-kita mga idol. Ang kakapal ng mukha nitong dalawang to eh. So yun lang mga idol, no? Uh, maraming salamat sa panunood sa ating video ngayon.